Ang dami ng tao, men. Sila na. Pwede pa yung tissue? So guys, andito kami ngayon sa SM. Kakain daw kami. Libre niya. Eh,
Hello ka naman, oh.
wala akong darang kwarta, men. Libre mo. Naya kasi ako dito, guys. Tapos wala man akong dalang pera. So, libre niya. Wala siyang choice.
So guys, pina-order ko yung kapatid ko. Naghanap ako ng upuan. Hindi niya alam. Niyaya ko siya mag-vlog. Kunyari libre ko siya, pero bibigyan ko siya ng malupitang challenge. Pina-order ko muna. Yan. Bayad ka sa akin mamaya. <laughs> Ayan, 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 ayan. Naghahanap na, naghahanap na. Ayan na. Ayan na, ayan na. Boy,
Ah.
huwag mo muna ubusin yan.
Hmm?
Huwag mo muna ubusin.
<clears throat> Bakit?
May challenge ako sa'yo.
Anong challenge?
Kala mo libre ang pagkain, ha? Tingin mo papayag ako, libre lang to? May challenge yan, boy. Oh, ganito ah. Huwag mo muna ubusin yan. Pero mamaya, ubusin mo. Ganito. Di ba spaghetti ka?
Oh.
Dungisan mo yung bibig mo ng sarsa ng spaghetti. Abot ilong ah. Dito, dito. Yan ah. Para naka-face mask ka. Tapos, hingi ka ng tissue doon. Ha? Hingi ka ng tissue doon. Pero dapat marumi na mukha mo ha.
Seryoso?
Oo. Kala mo libre yan?
Eh, mo kaya pala dinala mo ako dito.
Ha? Lakas ka, lakas ka. Lakas ka.
Sige, G.
G. Sige.
Basta may kapalit yan, ha?
Ano?
Ikaw, syempre, ikaw susunod.
Sige, bigyan na lang kita alak mamaya.
<laughs> Sige.
Ah, sige, sige. Oh boy, ba't hindi ka na magkanda mayaw dyan?
Daming tao, men.
Dungisan mo yung mukha mo pero ubusin mo na yun.
First time ko tong gagawin sa buong buhay ko.
Sige. Sige pa, sige pa.
Ang baho. Ang dami ng tao, men. Si nanay. Si nanay nanonood sa gilid. Okay na.
Kainin mo na yan, kainin mo na yan. Ubusin mo na yan. Una na ako dun ha. Kita kits.
Hmm?
Kita kits, kita kits. Teka lang.
Hmm?
G, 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 G. Tara, mag-aantay na ako dito. Dito lang tayo.
Guys, ang daming tao dito, guys. Guys, ang daming tao.
えええ
Daming tao, guys. Pwede pa yung tissue? Sarap ng Jollibee, te.
ええええええ。
Sarap ng Jollibee, te.
Sa unang tingin agad na
Puta na, mamatay-matay na ako. May gagawin dito dito. Punta sa taas.
Putang ina mo. Ina mo, ang baho. <laughs> Guys, gaganti ako sa kanya. Ay, tara. Labas na tayo dito.